Ng umaga po sa ating lahat mga ka-idol, no. So ito po mga ka-idol ay nagpapahinga na naman, nagpapahinga po kami, no. Ah, ito po mga ka-idol ay mala malapit na sa Davao City mga ka-idol. So kakain tayo mga ka-idol, no. Ay magluto po tayo mga ka-idol. Okay. Nood-nood lang po muna mga ka-idol, no. Bago po pala ang lahat, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon o magandang gabi, Luzon, Visayas, Mindanao. So nandito po tayo sa trucking, no mga ka-idol. So wala tayong, wala tayong ibang gagawin mga ka-idol, magluluto lang muna tayo mga ka-idol, no. So tara mga ka-idol, samahan niyo ko sa pagluluto namin, natin o natin o namin. Yan lang po mga ka-idol, no. Ang una ay ang ating uunahin mga ka-idol ay kanin muna mga ka-idol, no, para okay kayo mga ka-idol. Hindi natin ito hugasan mga ka-idol, no, kasi mawala yung lasa nito mga ka-idol.
Sunod naman po mga ka-idol ay ating mga isda mga ka-idol. Bumili kami ng isda mga ka-idol. Saka pangsahog, ah, magsabaw tayo mga ka-idol, no. Ito po mga ka-idol ay Lucky Me. Ah, Pansit Canton, Pilis. Pansit Canton mga ka-idol, pero mang, pangmamaya na namin to mga ka-idol, no, pananghalian o kaya panghapunan mga ka-idol. Kasi ngayon, pananghalian namin mga ka-idol ngayon ay uh, paagahan mga ka-idol, ay tanghalian na po, no mga ka-idol. So tabi na po natin ito. Ang gagawin po natin mga ka-idol ay magsabaw tayo mga ka-idol, no. Tsaka paksiw mga ka-idol. Yan ang pinakadabis ng mga baon o para pagpatagalan pang, ha, pang mamaya mga ka-idol, no, para di po magugutom ang ating driver mga ka-idol. Para tuloy-tuloy pa rin ang lakad mga ka-idol. Pahinga lang mga ka-idol ay pagpahinga ng truck ay pahinga rin po tayo, no. Ah, luluto o kakain mga ka-idol. Ito yung isda mga ka-idol, no. Ito yung masarap sabawin mga ka-idol, no. Tapos paksiw, masarap ito mga ka-idol. Suka, sibuyas, okay kaayo mga ka-idol, no. Hindi po dito mga ano mga ka-idol, no, hindi, hindi tayo makapag-alangan dito mga sa tubig mga ka-idol kasi sobrang sobra na po yung tubig natin mga ka-idol. Sobrang sobra yung tubig dito mga ka-idol. Ah, pinatagas lang ng pinatagas mga ka-idol, no. Pero pagdati, pag doon sa atin sa Maynila mga ka-idol, sus nako, grabe doon. Tinitipid talaga natin yung tubig mga ka-idol. Pero dito mga ka-idol, pinapabaha lang, no.
Tabi-tabi po. Kuhain natin. So ito po mga ka-idol, no? Paksiw mga ka-idol. Sos, napakaraming sahog mga ka-idol. Hindi na makita yung ano no, isda no mga ka-idol, sa sobrang maraming, sobrang daming sahog mga ka-idol. Ito naman po mga ka-idol, no, ay sasabawan po natin para masustansyahan po ang ating uh, katawan no mga ka-idol. Ang paksiw. Ito naman po ay panghalo sa nilaga mga ka-idol, pang sasabawan mga ka-idol, no, para may sabaw po tayo mga ka-idol, na para may lakas po tayo mga ka-idol. So ang dami mga ka-idol sinaing ko mga ka-idol, hindi pa naluto, no. Lapit na maluto po. Yan, paluto na. Okay kayo mga ka-idol, no. So kunting tiis na lang mga ka-idol, ito mga ka-idol, may bangil, no, may bangin. Ito, bangin po yan, no. Gilid lang po tayo ng kalsada mga ka-idol. So hanggang dito na lang po ang ating pa-vlog, pagpa-vlog no mga ka-idol, no. So wag, wag kalimutan mag-like mga ka-idol at mag-share mga ka-idol, at walang iba mga ka-idol. Ah, huwag na mga ka-idol. Sa susunod na po nakabanata mga ka-idol ay oh, so siguraduhin natin mga ka-idol, no. Ah, may share natin sa ating mga ka-idolan. Napakasarap ng ating ulam ngayon mga ka-idol. So maraming salamat po. Hanggang dito na po ang ating pagbablog oh, mga ka-idol, no. So pasensya na po kayo, hindi natin na-vlog yung ating uh, lugar mga ka-idol kasi punong-puno ng pugs mga ka-idol, no. Hindi natin ma makikita ng maayos ang ating lugar. Eh, sa susunod, may susunod pa na naman mga ka-idol, no. So hanggang dito lang po ang ating pagbablog. See you next vlog. Salamat.